Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome po sa ating three hundred sixty-five Daily Devotion with Pastor Russell Ocampo. And yung topic po natin for today is, kumakain din ba ang Diyos sa langit? And makikita po natin to sa Numbers chapter eleven verse twenty-three. The Lord answered Moses, Is the Lord's arms too short? Now you will see whether or not what I will come through for you. Sa Tagalog po. Sinabi ng Panginoon kay Moises, umaikli na ba ang kamay ng Panginoon? Ngayon makikita mo kung aking salita ay matutupad sa iyo o hindi. Ngayon naman po, i-share ko po sa inyo yung mga natutunan ko sa naging topic po natin for today. Sa first application po, God desires communication and relationship. So, yung, uh, si Lord po, uh, ang pinakang, uh, mi-, mission niya po is just to have communication with people, uh, to have more relationship with Him, na magkaroon pa ng strong relationship with Him, and hindi lang yung basta relationship na madaling mabuwag, but then a relationship na sobrang hindi mapaglayo or once na malayo mo ito, hinding-hindi niya kayang mabuhay. Ayun yung naging mission ni Lord sa ating mga tao. Sa second teaching naman po, yung God speaks using anthropo-, anthropomorphic language. So, si ang Panginoong Kristo ay nagkakaroon siya ng isang, ah, human characteristic, and ito yung nagiging parang emotion niya, and through that, dun parang dun siya nagkakaroon ng salita, dun siya nagde-describe as a man or a human, and dun siya nakakapagsalita using that emotion na pag nagpapakita siya ng emotion, ayun yung parang nagiging, ah, communication language ni Lord. So, sa third teaching naman po, God's Word became flesh in Jesus Christ. So, yung salita ng Panginoon, yung makikita natin sa Bible, is nagkaroon siya ng katawang tao. Ito, ito si Jesus Christ na naging isang anak ng ating Panginoon. Ibinigay niya sa atin ang Panginoong Jesucristo upang tayo'y gabayan at magkaroon ng daan upang magkaroon ng, uh, walang hanggang buhay sa piling ng ating Panginoon.
Sa application naman po, first application, communicate with God at least thirty minutes a day. So, yung mga ginagawa po nating devotion, nagkakaroon po tayo ng ilang mga minuto upang makausap ang Panginoong Jesucristo. And after po natin mag-devotion, some other people, uh, reading the Bible, and after reading the Bible, nagpe-pray sila to communicate with God, to say sorry, to say thank you, and to ask what they wish. And through that, nagkakaroon sila ng thirty minutes, uh, to communicate with God. And dapat tayong mga tao, uh, na tayong naniniwala at nananampalataya sa, sa ating Panginoon, siguraduhin natin na kahit ilang minuto lang sa araw na dinadaanan natin, uh, magkaroon tayo ng communication with Him. Sa second application naman po, prioritize relationship with God over everything. So, eto pong relationship natin kay God is not, um, a laro. Yung communication natin kay God is ano to, yung dapat pinag-focusan, yung dapat, uh, sinasabuhay, and hindi loko-loko lang. So, yung relationship natin kay God, mas, uh, maging strong. Humanap tayo ng paraan para mas maging strong yung bond natin kay God. And, and through that, nagkakaroon tayo ng prioritize relationship with Him. Yung pagka every Sunday, may nag-aaya sa ating gumala, but then, pinaprioritize natin magsimba at mas unahin ang Panginoong Jesucristo. And that's a good thing kasi mas inuuna natin ang Panginoon na siyang nagbibigay sa atin ng ating pangangailangan sa araw-araw. Sa third application naman po, focus on knowing and experiencing Christ. So, yung pagiging isang Kristiyano natin, dapat, uh, nagkakaroon tayo ng deep thoughts about that. And yung ini-experience natin sa buhay, uh, sa buhay natin siya ng maayos, ng naaayon sa ating Panginoong Jesucristo. Nang sa gayoy, tayo'y masabihan na isang tayong ganap na Kristiyano dahil kung hindi mo ginagawa ang gusto ng Panginoong Jesucristo, hindi mo matatawag ang sarili mo na isang ganap na Kristiyano. Ngayon po, proceed po tayo sa discussion.
When and how are we going to start developing a habit of communicating with God every day? So, tayo po, uh, makipag-communicate po tayo kay God. Uh, first thing in the morning, uh, tayo'y magpasalamat sa Panginoong Kristo dahil tayo'y binigyan niya pa ng panibagong buhay na mapalad tayo dahil isa pa rin tayo sa mga taong ibinuhay ng Panginoong Kristo na may kakayahan pa tayo para makahingi ng tawad sa ating mga nagawa upang makapagbago and upang ano, magkaroon pa ng strong relationship with Him and patuloy pang manampalataya sa Kanya. And panatiliin natin yung pagpe-pray sa Panginoong Kristo and i-continue lang natin pag-worship sa Kanya dahil siya lang naman ang isang nagkakaisa-isang Panginoon na magliligtas sa atin balang araw. Ayun lamang po for today topic. Thank you so much for watching.